Hello everyone. Sobrang lamig ngayon sa labas. Grabe dito. -7. So, ayan. Ayan, ayan. So, update lang natin ang ating succulent ngayon for today. Tingnan natin. Grabe. Oh, super lamig. Kumustahin natin ang ating mini house. Ito ang aking green mini house garden. Hindi pa siya ganun kalinis at kayari. Kasi malamig, hindi pa, mahirap pa mag-ayos ngayon for today. So, para po sa katulad ko kong baguhan na mahilig mag-alaga ng mga succulents, welcome po sa ating channel for today. Ayan, pasok po tayo. Tignan natin kung ano na ang kanilang lagay. Super lamig. Oh. Ngayon po kasi wala tayong work today. Ang araw na kasi sobrang lamig. So, ang ginawa ko, kasi wala tayong gawin ngayon, nag-cut ako ng mga plastic bottle ng mineral water. So, ayan, pwede siyang taniman. Kaysa bumili tayo ng mga plastic na pots, magkano rin yun. So, ito, less tipid tayo for today. Tipid-tipid din. And then, makatulong pa tayo ito sa kalikasan. Pag-save. Save the earth. Ay, teka. Lagyan ko siya kasi sana kanina ng ano, mga butas. Ito. Ano ang ginamit ko, yung pang-drill. Yung ganito. Ayan, dito sana ako magti-drill ngayon. Kaso lang sobrang lamig talaga. Hindi ko ata kaya ng katawan ko. Lamig. Teka muna. Uy. Labas muna natin to. Hindi, kasi lock natin tong pintuan. Lamig ko. Ayan, ayan. Ay, ah. Kumusta, kumusta? How are you? Ay. Nagyelo. Ayan. Nag-frozen siya. Lamig kasi talaga. Pati ito. Oh my goodness. Oh my gosh. What happened? Na.
Ayan. Hindi ko alam. Ito kasi ito, para siyang, what did you call this? Jade. Kinat ko yan eh. And then, yan, tinan ko. At ito namang isa is specific name, SP. So, sobrang lamig ngayon at frosted. Oh my gosh. And ito rin yung iba kong tinanim na mga agavoids. Halo-halo na sila. And then meron din tong, ayan, nagkakaroon din siya ng new babies. At ito naman yung tinatawag na Hong Maria. Isip pa din ako na. Mga agavoids yan, Maria. And this one is a Migok Bell. Lamig. And ito naman yung aking little magma. Magma. And this one is, ano ang name mo? I forgot. I think, ay, di ko na rin siya alam. Ay, basta yung mga anito ko is yung mga Echeveria agavoids yan. <clears throat> Ayan. <clears throat> Iba ng tono rin ng boses natin. And this one is, I think this one is Miracle. What happened to you? What happened to my miracle? Ay. And this one is Akaisan Clemo. Ito maganda siya eh, pag malaki. Very colorful. At ang, ay, I think this one is Monroe. My little Monroe. Ayan, tingnan pa natin iba ko. Ito lang din ang ginamit ko pantakip. Kasi, since baguhan pa lang naman tayo, siguro may mga 1 year na rin akong nagkakaroon ng interest mag-alaga ng succulents. This one, no, SP, no specific name. I don't know. And this one is my, oh my goodness, ang aking Jocelyn Joy. What happened? Oh my God. Oh my God. No, no, no. And don't die, please. Oh my gosh, wag mo kong iwan. Ah. What happened ang ating variegated na Jocelyn Joy? Are you? What happened to you? Oh my goodness, kailangan ko siguro ito ipasok uli sa loob ng bahay. And then, itabi ko muna siya for today. What happened?
Look, look, may baby pa naman siya. Ang ganda pa naman ng kulay nito. Katatanim ko lang siya ng isang araw. Ay, oh my goodness. Ayan. Pasok ko yan sa loob. And then, oh, frozen din. Sobrang lamig talaga. My goodness. Ah, oh, buhay pa kaya yung mga ito. At ito din, meron din akong Longissima. Longissima. Meron na rin siyang baby. So, hindi ko pa rin siya tinanim. Ipinaon ko lang muna siya for a while dito kasi nga, no time pa kasi mahirap mag-repot ngayon kasi sobrang lamig. Yan ang aking Donna. Ito, kabibili ko lang din siya nung this last month. So, ayan, pag kailangan ko din ulit ipasok sa loob kasi mahirap na. Ito, my favorite din. Maganda siya, Donna. Donna. And this one, Bowie Sore. Ayan. This one is okay pa naman siya. Ang, who are you? Ito, wala siyang name. So, SP, no specific name. Ano lang siya, na-free ko lang yan. Then, this one is Maria Agavoides. And this one, I don't know kung ano yung babies eh. Kung ano yung tumubo rito na. Ay, no. Hindi siya tumubo. Ito, lumiit lang siya ng lumiit. Ating Moonstone. Ito, hindi ko alam kung bakit hindi ako magaling mag-alaga ng moonstone. Ito ang ating pink one. Pink one. Pink one. Oh my goodness. Frosted. My goodness. Ayan, sila. Nagpuro alikabok na. Kasi nga, ito dala na rin siguro no. Dito, hindi ko pa rin naman din siya na nalinis ang ating yung PVC na ginamit dito. Ayan. PVC kasi yung ginamit. So, hindi pa natin napunasan, madumi. Para alikabok siya siguro dito. Ayan. Nagpupuro alikabok din siya. Dala ng lakas ng hangin din. And this one is pink trumpet. Trumpet. I think. Trumpet pink. At ito naman ay ang Huyu. Hindi ko kabisado ang name nila. Kabisado ko lang sila sa pangalan ng Korean name. But sa English, hindi pa Chups. Chups, Chups, I think Chups. This one is Chups. Ang ating, ito. Pangulpong nun. What did you call this? I forgot. Oh my goodness. Ito rin, isa rin to. Isa rin. Isa rin. Isa rin siya ang aking favorite na Leticia. Oh my goodness. Ay, kuya. Ay, 어떡해. Paano na lang? Yun, lambot. Paano ang gagawin ko ngayon dito? Ano to? Ano, hindi na sila babalik kaya or tingnan natin mga ilang days. And this one yung Aeonium ko. Aeonium, ayan. Hopefully, kaya dala ng panahon, sobrang lamig talaga, as in. <sighs> Nakakamiss ang klima ng Pinas. At ito naman ang aking blue jean. Blue jean, ito maganda siya. Silky-silky din yan. And this one is silver leopard. Silver leopard. And in this one is Amestro. This one is Amestro. And ito naman ang Chihuahua. Ito naman ang aking Miracle. Yeah, Miracle. Korean succulent Miracle. And ang aking Belbara babies. Binili ko to ng last year ng mga siguro May or April. And yan lang siya. Isa na rin natira. Ng May. Binili ko siya ng May. I think May nga, May. Belbara. Buti may isa pa siyang na-survive ng babies. Ayan. Talagang inalagaan ko. Kasi, ang ganda nito. Look at, yan, no? Yung color niya. Yung meron mga spice spotted. Ang ganda. Kaya talaga inalagaan ko kahit natira na maliit siya. Ayan, nilagaan ko talaga. And this one is ang ating Mondi. Itong Mondi naman ay kinat ko kasi medyo malaki na para magkaroon siya ng babies dito. Mondi.
And this one is, ayan, may kinat din ako dito. SP. Ito, sobrang lamig ko. Paano na lang. And then, meron din akong mga leaves dyan na hinayaan ko lang din. Tingnan natin kung tutubo or what. Mga ano yan. Oh, ano ba? Ano? Marilyn. Marilyn. I think this one is Marilyn. Marilyn. Ang Marilyn na kinat ko rin yan. Then, ilalagay ko siya doon sa storage ng boiler kasi medyo warm doon. So, ayan. At ang aking Amestro na 3 heads. Oh, I think malambot. And then, ito rin. Kinatin ko rin na black rose. Black rose na kinatin ko. And then, meron siya din siyang mga babies. Ayan, nakasurvive naman siya. Ayan, let's see then. Siguro before spring, ayan, pag spring, try natin i-repot. But for now, hirap kasi mag-repot ngayon. Sobrang lamig. Tulad nito, papaano lang yung mga nag-frozen ako na succulents. Oh my goodness. Ito din. Echeveria Maria Agavoides. Oh, yeah. Sobrang alikabok. But look how beautiful she is. Lalo na yung mga line green lines niya and sparkling. It's one of my favorite. Look, lalo na pag nasa araw. And ang ating, what did you call it? Hongpodo. Ano ba? Hindi ko kasi kabisado sa English name. Kailangan ko pang mag-research, mag-aral ng mga specific names nila. But ang tawag nila dito is Hongpodo. Yan. Ah, dami alikabok. Maliit pa siya. And then, oh grabe. Meron din ako dito mga crested na Maria. So, pansamantala, temporary, nilagay ko muna sila dito. So, hopefully, ito yung isa rin. Medyo nag-aalangan-langanin na rin. This one, ito na rin. Ayan. At ang paborito kong Munkanis? Munkanis? I think Munkanis? But dito kasi tawag na this is Munkanis. Moon garnish pa sa English to, hindi ko na alam. Ang ganda ng color niya. And, ano ba yun? Another, yan, tingnan natin. Medyo, medyo dry. Ayoko pang diligan. Nakakatakot diligan. And then, ang ating hongdong. Kinatting ko rin. And then, nagkakaroon na siya ng babies. See? Nagkakaroon na ng new babies. At ang, ito rin. Uy. Ang aking cream tea. Ay, natin tanggalin. Lalaglag yung ano. Cream tea, meron na rin siyang babies. Ayan. Kita niyo ba? And then yung iba ko, ano, na temporary ko munang inilagay sila dito, tinanim sa lupa kasi nga hindi pa ako nakakagawa ng soil. Kasi wala akong, maliit lang yung space ko dito ng mini garden ko, no? Mini house, greenhouse ko, mini greenhouse garden. Maliit lang siya. So, temporary, ganito muna ang ginawa ko. Dahil hindi ako makakapag-repot at hindi tayo makagawa ng lupa. Sobrang lamig sa labas. Hindi ako tatagal. So, wait, wait lang tayo. And then, ayan. Meron din ako ng Fury. Ayan. Ang ating mga crested. Ating Muraco. Ayan, mga Echeveria. And then, ang ating Jade Star. Jade Star. Ayan. Look. Kapagod. And then, ayan, may kinatting din ako ng Amestro. Ayan. At ito, ayan. Nalanta na rin sila sa lamig. At meron lang nabuhay yung talagang, yung matataba lang stem. Ayan. So, for the meanwhile, ayan. Takpan muna natin sila kasi super lamig. Hopefully, makasurvive. Makasurvive, makakasurvive ang hindi.
Life goes on. Ayan. And then, oh, nalulungkot talaga ako. Paano na lang itong aking Leticia. Leticia, wake up. Please survive for me. At ang ating Jocelyn Joy. And ipapakita ko rin sa inyo yung mga iba kong nakatago na succulent dun sa bodega ng boiler. Kasi medyo warm doon. So, pakita ko rin sa inyo. So, ayan. Tignan natin dito sa loob ang ating ibang pansamantala dito ko muna sila ilalagay. Kasi medyo warm dito. Dito muna kayo. Ay, nalulungkot talaga ako sa iyo. Diyan ka muna. At yung isa naman, ang si Donna ko. Ikaw rin. Dito ka rin muna. Sobrang lamig sa labas. Mahirap na. At meron din dito iba na talagang inalis ko muna sa soil. Nawala kasi pa akong hindi ko pa sila mairipat. Kasi nga, nayaan ko muna dito. Try-try muna natin siya. And then, pag medyo nagkaroon ng maganda ang temperatura ng panahon, climate, tsaka ko sila itatanim. Pero ngayon, tulad kasi nito, na tinanim ko last isang araw, super lamig. Ayun ang nangyari. So, talagang hindi maganda magtanim talaga pag super lamig. Wag na wag kayo magtatanim o magriripat ng malamig ang panahon katulad nito. Hopefully. And this one is, ito pa lang aking Black Madiba. Look. Black Madiba. Yan. Medyo tinatago ko rin sila dito. Ito rin. Meron din akong na, hindi ko pa rin naripat na Jupiter. Aking Jupiter. Ayan. And ang aking Chowki. Chaok. Ayan, Korean succulent Chaok. Ayan, maganda rin to eh. And this one is ang ating Pinko Maria. Pink Maria ang tawag nila dito.
Nagiging pink yan din siya. And ang aking, ang paboritong three head na Monroe na iba-ibang klase. Meron siyang light pink. And then meron siyang green. And then dito naman is medyo light na nagla-lighten. Pero three heads siya. So, sinadya ko talagang hindi siya i-cut. Kasi para isa-isang pot. Di ba? Monroe. And then, meron din tayong Bill Gates. At ito rin ang aking, dito ko rin muna nilagay ang aking, what did you call this? Ano na ba tawag dito? Hindi siya pa. Ayan, ito muna ang aking, ito ang aking Donny. Donny. Meron siyang tendency na mag-variegated kasi meron siyang line dito na, ayan, naging konting improvement. So, ayan. And this one naman, yung kulay red na yon is looming. Looming siya. Matagal siya alagaan yung looming. Siguro mag ano na to eh. I think, nabili ko siya last year by summer siguro. Pero ganyan pa rin siya. Pero hindi siya totally talaga na. Oo. Inano ko lang siya dyan. Ewan ko kung bakit. Looming. Maganda yung color nito eh. So talagang inayaan ko muna siya dyan. And this one, yung iba naman din, no specific name na rin yan. Kasi binili ko siya ng parang set na set. For mura lang kasi. Especially pagka no specific name, no name, binebenta nila ng mga per set. So, ayan. Kaya minsan nakakapag-order ako. Pero ito maganda sila. Lalo na pag ano, pag autumn. Super, yung color nila is like parang wine color na nagmamaroon. Yan, maganda. And, ano pa ba? This one, karamihan din kasi sa mga inaalagaan ko is Echeveria Maria eh. Na nagkakaroon ng variegated. Kasi, ayan, maganda. Maganda sila.
Tulad nito, Akaisan. Ito naman is, ano niya? This not Akaisan. I think this one is Flamengo. Akaisan? Akaisan? Ah. At ito ang Flamengo. I think Flamengo is this one. Ayan. At ito rin, ito, blue jean. Ito naman din is cone jean. Ayan. Cone jean. At ito naman. Ayan. Ano ba tawag nila dito? Zebra ba? Zebra. Hindi naman to zebra. And ito din, meron akong latte. Ang aking Monroe. At ang aking Kevin Kaiser. Ayan. From cutting din siya. Kinat ko rin. And then, ayan, meron siyang ugat. What happened? Ba't nagkaroon ng black yun? Ano yung black? Ah. Akala ko may sira. Ayan. Meron siyang ugat. Kinat ko to ng last, I think November. Ayan. November. Yan ang aking board game. This one. Ayan, ang ganda ng color niya. Nagkakaroon siya ng variegated na rin. At ito naman ang aking corduroy. Corduroy? Corduroy. And ito naman ang aking Purple Maria. Echeveria din siya, Purple Maria. At ito naman ang aking Tiny Bogo. Tiny Bogo. Magkakaroon din ng variegated. Nagkakaroon din siya. May chance na magkaroon ng variegated. This one is, I think this one is Tanbi. Tanbi. Survive ka. Ayan. And ito naman po yung aking mga kinatings. From cuttings. Ito, last month. Ating Monday. Monday. Ayan. Ito ang ating hundong. Cuttings din. Wala pa siyang ugat. And this one is ang ating Amestro.
Maestro. This one is ang kinating ko rin na Christmas Eve. So, if ever na hindi makasurvive kasi yung isa, yung pinakananay niya. So, ito. Oh, meron na rin ugat. Meron na din siyang roots. Christmas Eve. Oh, may chance na siya mo. So, ayan. Naipakita ko na po sa inyo for today ang ating kung ano na po, kumusta na ang kanilang lagay for today. So, salamat po sa pagsama ninyo at panonood sa aking bagong vlog. And huwag niyo po rin po kalilimutan mag-like and share at mag-update at mag-subscribe para po sa another update po nitong ating umpisa nga pag-aalaga ng succulents. And salamat po, sana po na naging maganda rin po ang inyong araw for today. Thank you. God bless. Salamat. Annyeong!